Tahanan ng higit 300 persons deprived of liberty o PDL ang Metro Manila District Jail Annex 2 sa Taguig. At sa loob ng bilangguan na ito, may isang namumukod tanging ina o mommy.
Doon ko na-realize na malaki ang platform ng acceptance sa loob ng jail. Wala kami na-experience na discrimination, maling-mali yung idea ko na napapanood ko sa pelikula.
Bilang miyembro ng LGBT community, aminado si Mommy na may agam-agam at pangamba siya noong una siyang pumasok sa kulungan 7 taon na ang nakararaan. Pero ngayon, si Mommy na ang punong abala sa Bistro Dos, isang coffee shop sa loob ng facility.
Luckily, nabigyan ako ng opportunity to manage the Bistro Dos. 2 years na siya. And nakakapagbigay tulong din siya sa akin kasi nagiging productive yung araw-araw ko dito sa loob ng jail. At the same time, nakakatulong ako sa family members ko.
Dancing is life naman para sa PDL na si Dong.
Tapos yung mga kaalaman ko po sa labas, nagamit ko po siya dito, like dance instructor. Kapag may mga competition po nagaganap sa mga iba't ibang jail, sumasali po ako at pati sa mga personnel, ako rin po yung mga nagtuturo.
Kwento ni Dong, malayo sa mga napapanood niya noon sa mga sinihan o telebisyon ang kanyang naging karanasan sa bilangguan bilang miyembro rin ng LGBT community.
Bilang isang LGBT, iniisip po nila na kung nagpapatawa ka lang, dito ka lang, pero bilang part po ng LGBT, yung mga talent po namin talagang na-show po namin sa iba't ibang aspeto.
Kasama sa reformative programs ng Bureau of Jail and Management Penology o BJMP ang tamang kaalaman sa gender equality at sensitivity. Kaya para sa pamunuan ng BJMP, walang dapat puwang ang diskriminasyon.
Sa tulong ng ating mga members ng LGBTQ, mas napapadali ang operasyon sa loob ng ating kulungan. Especially pag may mga extracurricular activities kami. Sila ang unang nag-step up.
Sumasailalim din ang mga BJMP personnel sa iba't ibang training para sa gender and development.
Kaya't ang ating mga kababayan ay mapapanatag na kapag sila ay may mga kamag-anak o kaibigan na papasok sa loob ng ating kulungan na miyembro ng nasabing sektor, sila ay merong safe space at siguradong mapoprotektahan ang kanilang karapatan.
Sa loob ng rehas, malaya sina Mommy at Dong sa panghuhusga ng buhay.
Hindi ko sinabing masarap, maganda ang buhay sa loob ng kulungan. But this is at about time for us to realize na equal ang trato.
Mas marami kang matututunan dito sa loob ng kulungan na hindi mo na nagawa sa labas.
Malayang makapagsumikap, malayang mangarap. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.